Kaya ang kunin mo.
Ayan. Si Tabatchoy. Hello guys! Naghahanap kami ng yung recycle recycle bottle machine para ilalagay namin yung aming mga collection. Ayan, may kasama, meron akong kasama. <laughs> Ang tatlong, ang tatlong itlog nagsama.
Puro mga ching-ching.
O, hinahanap namin kung saan yung may bottle recycle machine. Ganon. So, ilalagay namin yung mga ano, mga bote ng tubig. Kasi makaka-earn ka ng points. So, ito nga, hinahanap namin yung machine na yung kung saan meron. Sa mga nabalitaan namin, sa mga source over there. <laughs> Sayang din, di ba? At least makatulong tayo sa ano, kalikasan. Naks kalikasan. <laughs> O, di ba? Magkaka-points na, makakatulong ka pa sa ano, pag-reduce. Tama ba? O, pag pag uh, ano ng ano, pagbabawas ng mga basura sa paligid. Kaya tumulong tayo sa pag-recycle. Ah, tignan natin kung meron dito. Andito kami sa Panda. Yan. Panda ng Ma Ma Umm Al Hammam. Ah, ano ba to? Boundary ng Umm Al Hammam at Aruba. Uruba. Mali pala yung Aruba. Uruba.
Yan ba pala dyan?
Yan. So, titingnan natin guys kung meron tayong makikita. Titingnan natin, babalitaan namin kayo kung paano ang mga sistema. Ganyan ang sikat ni Haring Araw. Bye for now! So, dito daw yung entrance. Yan, diyan kami pupunta sa Panda na yan. We will check kung legit nga na merong machine.
Pag wala si Kuya Dick talaga lulunukin.
Pag wala, si Kuya Dek ang palulunukin namin ng mga ano. Si Kuya Dek ang palulunukin natin ng mga bote. <laughs> It's too hot! Ayun yung kasama namin Tabatchoy. <laughs> Tatanong natin kung
Ba't hindi pa kasi siya nagtanong?
andito kami sa loob ng Panda.
Ba't ibang amoy, no?
Pangang nakita na ni Tabatchoy, mga kaibigan. Yan ang mga malaw, nakita na ng aming katabatchoy yung machine over here. Oh, ito na nga ang sinasabi namin. Legit.
Ay, mayroon ate. Oh, start na daw.
Ah.
Oh.
Legit ang aming natuklasan. Oh, ayon dito ay, andito ang machine sa dulo. Ilalagay na namin yung mga bottle. So, ayan na nga, ilalagay na namin ang aming mga bottled water. Grabe ang init, guys. Oh. Di ba? Siyempre, kahit nasa Saudi Arabia tayo, magmumukha tayo mga scavenger. Pero okay lang yun kasi nakakatulong naman tayo sa nature. Nax. <laughs> Nakakatulong sa nature. Siyempre kasi di ba, oh, ito yung mga bottled water na naipon ko na to. Ay! Oh, siyempre hindi natin to ikakahiya kasi nga Pilipino tayo. <laughs> Siyempre, O F W tayo, ganon.
Please insert your bottle.
Ayan, nag-i-enjoy ang Tabatchoy.
Hindi na binarang ko.
Ang liliit kasi.
هنا Q R، نمسح هنا Q R بعد كده.
La, just start then rakip rakam bas.
Hindi maabot ni Ate Sylvia.
Grabe ka na.
Ang dami pa namin i ano, oh. One by one kasi.
Salamat guys sa pag sa pagtulong niyo sa akin sa pag-ipon ng ano, bottle. Ito na yon. So, nag-stop muna kami for the meantime dahil si Kuya ay sumisingit.
Jarab jarab عشان في معلوم. انا ما في معلوم برضه.
Ayan. Ayan na nga yung isa kong kasama. <laughs> Ayaw tumulong sa ekonomiya. So, meron pa kami natitira guys. Ito. Pinauna muna namin siya kasi isang plastic lang daw sa kanya. Ay, kain naman. Siya naman ang sumubok.
Kuya, nag-ikot-ikot lang siya sa loob.
Ako.
Ah. Oh, yan na.
Pamistuhan lang kasi ha.
<laughs> Siyempre, tinutulungan ko din siya na mag, ano, maglagay ng bote. Oh.
Hindi ba ka naiipon?
Hmm. Punta na kayo dito guys. At ipunin ang inyong mga basura nang makabawas naman sa mga, ano, mga kinokolekt na mga basurero.
Siguro tayo nilalagay kaya hindi natin. Ano eh.
O, tulong-tulong din para sa ekonomiya. Medyo marami-marami pa kaming lalagay.
Dapat kuya, bilangin muna natin bago tayo punta.
Teka, wala pang green. O, yung mga basura nyo, kahit ano siya, kahit uh, yung can, pwede.
Nakadalawang libo na tayo.
O, kaya yung mga basura nyo dyan, bawas-bawasan nyo ng ano, huwag nyo nang ihalo yung mga ganitong plastic at saka yung mga can para mailagay dito.
Hindi ba kuya, bilis na? Ano, gano'ng katagal bumibili siya?
Sayang din yun. Ganon. O, diba? Nakatulong ka na, nagka-points ka pa, nagkakaroon ka ng discount sa supermarket.
Kailangan pala iayos na tayo.
Oh, ayos mo para mabilis.
O, diba? Nangalay na yung <laughs> tagalagay ko. Nangalay na siya. Pero okay lang. Ay, may isang tabatchoy. Pagod na.
Dami pa to.
Kaya.
Ano sabi mo?
Napagod na yun. Yung machine.
Nahihilo na yung machine. Kasi ang dami naming nilagay.
Na dalawang libo rin nalagay natin ah. two hundred bottles na yun.
Meron din dito Noon Pick Up Center.
Yan o, gadget, captain.
Yan, mga ganyan.
Ah, sa pala.
<laughs> Pick Up Center ba tawag dyan? Pick Up booth ng Noon.
Malayo pa.
O, nandito siya sa tabi ng Noon. Yan. Dito siya sa Panda Umm Al Hammam.
Ilan na kuya? Dalawang libo na. Ala, pagtawsa na.
Sa bandang dulo. Sa dulong part ng Panda.
one two pa lang, one three.
So, natapos na kami guys. Dito yung Panda na pinasukan namin dyan. Natapos na rin sa wakas yung aming points. Magkano inabot na points?
two thousand nine hundred.
two thousand nine hundred points. Dito po ito sa Panda Uruba. Para siyang ano, in between ng Umm Al Hammam at Uruba. Yan. Kasi doon sa pinaka Umm Al Hammam pinuntahan namin dati, wala doon. Yung isang Panda wala. So dyan, dito lang ang meron.
Saan na tayo?
Ayan siya.
Di ba dumadaan tayo dito ang sa
Ayan siya. Dito siya sa may Starbucks. Ayan ang, ano, ayun ang panda. Banda dun. Dun. Yun. Hindi pala puro may kaya dyan.
No?
Pagkalagpas lang siya ng Kingdom Tower. Okay guys, that's for today's day off. Day off namin, kaya door-door kami. Ni Tabatchoy.